Pamilyang magpapahilot na aksidente, ina patay. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Nauwi sa trahedya ang pagbisita ng isang pamilya para sa hilot matapos na mahulog sa bangin ang sinasakyan nitong tricycle sa sitio Cambawog, Barangay Campo 4 sa Talisay City. Nasawi ang ina ng pamilya na kinilalang si Marilyn Sabal, habang sugatan naman ang asawa nitong si Jerome at isang taong gulang na anak nila na agad dinala sa ospital. Hindi pa matukoy kung paano nangyari ang aksidente, bagamat pinaniniwalaan ng mga otoridad na posibleng nahulog ang sinasakyan ng mga ito sa bangin. Kung kailan iniulat na umalis ang mga biktima sa bahay nito sa Barangay Kuwit Pardo sa Cebu City para dalhin ang kanilang anak para ipahilot. Hindi rin matiyak kung saang lugar patungo ang pamilya. Dito na nila nakita ang bata sa damuhan kasama ang wala ng malay na ama malapit sa ilog habang nakasampay naman sa puno ang katawan ng ina. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.